Natin si Ate Stella. Kung matigas, sabihin mo yung totoo. Tikman mo. Tigas pa?
Malambot po. Malambot.
Eh, yung totoo.
Nga po.
Baka sabihin nila dahil tatanggalin kita pag na. <laughs> Hindi yung totoo, te.
Oh, malambot.
Malambot na. Minutes na tayo ng pakulo. Oh, di ba? So, titingnan natin kung gaano katagal bago kumulo to. Check natin in 30 minutes kung okay na siya. So, again, hindi to broiler ha. Kasi baka ikumpara natin sa broiler. Ito po ay Rhode Island Red Cross Parawakan. Kaya kulay itim yung paa niya, no? At grinow natin to for less than 6 months. Pero ito, dahil wala pang tahid, feeling ko mga around 5 months, no? So, ayun. Ito, 1 point ano to eh. Ah, kung 1.4 to, siguro mga turning 5 pa lang, mga 4 months. Kasi hindi sila ganun mag-muscle bound eh, kagaya ng typical na broilers natin. 30 minutes na tayo, so i-check na natin yung karne. Kasi tinikman din natin na after 30 minutes, malambot na siya. So, ito lalagyan na lang namin ng papaya at saka mamaya bago i-serve, lalagyan ng malunggay.